Biyahe tayo mga idol. Tara, samahan nyo ako. Mula Susana entry, ang exit ko ay Nagtahan. Ang ganda ng skyway mga idol. Ayan o. Maluwag, walang ka-traffic-traffic. Kaya mabilis. Pero hanggang 80 lang ang speed limit. Kasi pag lumampas ka at nabaril ka, ay naku, huli. Ayan, kasi may nambabaril dito eh. Nanguhuli ng speed limit. Ayan, yan ang skyway mga idol. Mula Susana patungong Balintawak. Balintawak ang pinakadulo niyan mga idol eh. North Luzon Expressway na ang dulo niyan eh. Pero ako, ang Nagtahan exit lang. Kaya medyo nagka-traffic. Ay stop, ano ito mga idol, toll gate. Medyo mahaba-haba ang pila. Ayan, toll gate na yan. Yan, ang lumang toll gate. Yung kaninang pinasukan ko, bago yon. Pero hindi pa nag-ooperate yon. Dito muna yan sa luma. Pag nag-operate na yung bago, baka ito ay ano na, alisin na. <clears throat> Yan. Maalala ko nga pala mga idol, obligado na ang kumuha ng RFID ang lahat ng may sasakyan na dadaan sa Skyway o doon sa Expressway. Pero ang purpose kasi nila dyan ay para maging mabilis at hindi magkaroon ng mahabang pila sa toll gate. Ay kaya lang ang problema mga idol, kahit na naka-RFID ka eh, mahaba pa rin ang pila sa toll gate eh. Minsan yan, tagal pa eh. Mas maigi pa yung nagbabayad ka at yun sigurado hindi tika-tika. Normal lang na mahabang pila kasi nagbabayad ka. Ay dito sa naka-RFID ka, minsan talagang matagal. Pag nagkataon na mahina ang signal siguro, o kaya kumbaga sa tao ay pagod na yung computer, ayaw nang basahin yung RFID mo, ang tagal. Kaya humahaba ang pila eh. Yun lang ang problema dyan sa RFID na yan. Tapos ini-implement pa nila na maging lahat ng dumadaan sa kanila ay naka-RFID na. Dapat bago nila obligahin ng tao kumuha niyan, ay ayusin muna yung kanilang Radar. Kasi yung reading ang problema eh. Minsan hindi binabasa agad ng ano nila eh, computer. Yun lang naman yung akin. Kasi mahal din ang mag-ano eh, pag naano ka na walang RFID. Eh ngayon ng March yan ipapatupad eh. Sabi, papatupad na daw ngayong March yan. No RFID, no entry. Ganun ang ano nila dyan. Eh pag nahuli ka na wala kang RFID, ticket. Eh mukhang mahal yata ang tubusan eh. Parang 2,000 mahigit eh. Ang tubusan. O 1,000 mahigit. Para basta mahigit 1,000 yan, alam ko. Ganun ang ano dyan, patakaran. So ganun pa man, ito tayo mga idol, natatraffic. Kita mo, nagbayad ka na ng mahal, tatraffic ka pa. Ay, naku buhay. Dapat speed limit, is ano ka na dyan eh, speed ka na, mabilis ka na dyan. Skyway na eh. Pero wala. Pag walang traffic, ang speed limit mo ay 80 lang. Eh, minsan mahaba din na traffic. Minsan mula Sucat hanggang Amorsolo ang traffic. Pag sinusumpong. Minsan niya lumalampas pa. Ay, naku buhay. Ayan na mga idol. Tayo ay malapit-lapit na sa paghihiwalay ng kalsada na papuntang airport at saka yung padiretso naman yung nasa ibaba. Yung papuntang airport, pakanan yun, paakyat. Tapos tayo nasa baba, padiretso naman yun ng Makati, ano. Yan, ang papuntang airport mga idol, yung nasa taas na yon. So, andito na ako. Dito sa kanan, yung medyo matindi ang traffic, pababa yan ng Magallanes. Papunta yung iba dyan, papunta ng EDSA, EDSA Makati, Pasay, ganyan. Oh, tapos kami, ako, diretso lang. Kasi Nagtahan pa ang baba ko. Bigyan ko kayo ng sounds para naman di kayo mainip sa panonood sa aking channel. Pero bago ko ibigyan ng sounds, ay nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscriber ko at yung nakapindot ng notification bell dahil gusto rin naman nila siguro makanood ng bawat upload ko. At sa lahat ng patuloy na sumusuporta mga idol, maraming salamat sa inyo. And God bless you all. At doon naman sa mga napadaan sa aking channel, ang aking pakiusap mga idol, baka naman pwede nyo akong mabigyan ng Isang subscribe at pindot na rin ng notification bell. Yay! Yan yun mga idol. Kaya relax. At saka maraming salamat sa inyong lahat. Kung pwede pakishare na rin ang aking mga vlog. Tulong nyo na rin yun sa akin mga idol. Para naman mabigyan tayo ng kita ng ating mga ina-upload sa YouTube. Malapit na ako mga idol sa Nagtahan exit. Ito na. Nagtahan exit na ito mga idol. Ayan. Ito yung Nagtahan exit, pakaliwa naman dyan. Yun. Nagtahan exit na yan. Ayan o. Exit Nagtahan. Ayan. So, ayan na mga idol. Ang exit ng Nagtahan. Ang Nagtahan mga idol ay sakop ng Maynila. Ayan. Malapit dyan ang Malacanang. Ayan. Yan na mga idol. Kalampas na ako mga idol sa Nagtahan exit. Ayan, pababa na tayo mga idol. At bago magtapos ang aking live, ang aking video, nagpapasalamat po ulit ako sa inyong lahat mga idol sa patuloy na suporta sa aking YouTube.